Basahin natin araw na may rebolusyon, sanaysay mula sa Ehipto ni Mansura Ezeldin, salin ni Cristina Dimaguila-Macascas. Noong Biyernes, ang araw ng poot, nasa kalye ako kasama ng mga nagpoprotesta. Ako at ang aking mga kaibigan ay nakiisa sa mapayapang protesta na nagsimula sa Mosque ng Amr ibn al-As sa Old Cairo malapit sa Church of Saint George. Nagsimula kaming kumanta, nais ng taong bumagsak ang pamahalaan. At sinalubong kami ng malakas na pagsabog ng mga tear gas na pinakawala ng mga pulis.
Nagsimula kaming sumigaw, kapayapaan, kapayapaan. Sinusubukan naming ipakita sa mga pulis na hindi kami kalaban, wala kaming hinihingi kundi ang aming kalayaan. Lalo lamang itong nagpalala ng kanilang kalupitan. Ang pakikipaglaban ay nagsimulang kumalat sa mga kalye ng sinauna at malawak na distrito ng Coptic. Tandaan, ang mosque ng Amr ibn al-As ay ang kauna-unahang mosque sa Ehipto at Africa. Ako at ang aking kaibigan ay nagkanlong sa maliit na eskinita kung saan mainit kaming tinanggap. Binalaan kami ng mga tao na huwag subukang dumaan sa metro station at itinuro sa amin ang ibang ruta upang makakatakas. Marami sa kanila ang sumali sa protesta. Sa huli, pinasakay kami ng isang lalaki sa kanyang kotse upang makaligtas. Malinaw na ang samyo ng Jasmine Revolution ng Tunisia ay madaling umabot sa Ehipto. Kasunod ng matagumpay na pagpapatalsik sa diktador ng Tunisia na si Zine El Abidine Ben Ali, nagsimula ang panawagan sa Facebook para sa rebolusyon ng taga-Ehipto na magsisimula sa Enero twenty-fifth. Gayunman, kinutya ng publiko ang kabataang ginamit ang Twitter at Facebook para sa panawagan ng protesta. Kailan pa nagniningas ang rebolusyon sa planadong petsa? Ang rebolusyon ba ay naging tulad ng romantic rendezvous? Tandaan, ang Jasmine Revolution ay protestang naganap sa Tunisia laban sa katiwalian, kahirapan at politikal na panunupil na sapilitang nagpababa sa panunungkulan ni Pangulong Zine El Abidine Ben Ali noong Enero two thousand eleven. Tandaan, ang romantic rendezvous ay kasunduan sa pagitan ng dalawa o higit pang tao na magkita sa tiyak na lugar at oras. Totoong marami ang mga gayong tanong sa social networking sites, ngunit maging ang mga taong mapangutya, kasama na ako ron, ay nagkaroon ng pag-asa habang ang panawagan ay patuloy na lumalaganap. Sa isang kisap mata, ang libo-libong gumagamit ng Twitter at Facebook sa buong bansa ay matagumpay na nagsama-sama para sa isang layunin. Marami sa kanila ay kabataan na hindi pa nagiging masigasig sa politika at hindi kabilang sa tradisyonal na pangkat ng oposisyon. Ang kapatiran ng Muslim ay hindi rin nahuli sa popular na rebolusyong ito, taliwas sa kinikilala ng pamahalaan. Ang mga taong nagsimula at nag-ayos ng protesta ay naging inspirasyon sa galit sa kalupitan ng mga pulis at sa labis na pahirap ng pamahalaan ni Hosni Mubarak.
Tandaan, si Hosni Mubarak ay ang ikaapat na pangulo ng Ehipto matapos paslangin si Anwar Sadat. Si Mubarak ay nanungkulan ng halos thirty taon. Mula umpisa, ang pamahalaan ay nagpasiyang tratuhin ang mga tao ng pinakamalalang karahasan at kalupitan sa pag-asang ang karanasan ng mga Tunisian ay hindi na maulit. Sa mga nakalipas na araw, tear gas na ang nilalanghap ng mga taga-Ehipto. Laganap na ito sa hangin at may mga ulat na may mga bata at matatanda na nahirapang huminga dahil sa usok sa kanilang tahanan. Ang security forces sa Cairo ay nagsimulang paulanan ng mga gomang bala ang mga nagpoprotesta bago pa gumamit ng mga bala na kumitil ng maraming buhay. Sa Suez, kung saan ang protesta ay nagiging marahas, ang mga pulis ay gumamit ng mga bala sa unang araw pa lamang. Isang kaibigang naninirahan doon ang nagpadala sa akin ng mensahe. Huwebes ng umaga, ang lungsod ay tila napasailalim sa malupit na digmaan. Ang mga kalye rito ay sinira at sinunog. Nagkalat ang mga bangkay. Hindi kailanman namin malalaman kung gaano karaming biktima mula sa Suez ang tinamaan ng mga bala ng mga pulis. Matapos makatakas mula sa Old Cairo noong Biyernes, ako at aking mga kaibigan ay nagtungo sa Tahrir Square, ang sentro ng makabagong lungsod at lugar ng malalaking protesta. Sumama kami patungong kabayanan sa iba pang nagpoprotesta na karamihan ay kabataan. Mula sa malayo, narinig na namin ang ingay ng protesta sa Tahrir Square, kasabay ang tunog ng mga bala at hiyawan. Ang bawat sandali ay naging napakaingat. Sumulong kami. Dumami kami. Upang maiwasan ang epekto ng tear gas, may mga nagbahagi ng mga bote ng Coca-Cola at pinasa nila ang kanilang mga mata. Ang ilan ay may suot na panakip sa mukha, samantalang ang iba ay nagwisik ng suka sa kanilang kafiyeh. Ang mga tindero ay namigay ng mga bote ng mineral water sa mga tandaan kafiyeh, bandana. Tahrir Square, kilala rin sa tawag na Martyr Square, pampublikong lugar sa kabayanan ng Cairo sa Ehipto.
Nagpoprotesta. At ang mga sibilyan ay paminsang-minsang namimigay ng pagkain. Ang mga babae at bata nakatanaw mula sa mga bintana at balkonahe ay nakikisabay sa himig ng mga nagpoprotesta. Hindi ko kailanman malilimutan ang hitsura ng mayamang babae na nagmamaneho ng kaniyang marangyang kotse sa makipot na kalye. Hinikayat niya ang mga tao na tibayan ang kanilang kalooban at kanyang sinabi sa kanilang hindi magtatagal, sasamahan sila ng libo-libong mamamayan na magmumula sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Matapos ang ilang bigong pagtatangkang makalampas sa mga checkpoint at makarating sa Tahrir Square, naupo kami sa kapehan upang magpahinga. May tatlong opisyal mula sa pamunuan ng Central Security Forces na bihis sibilyan ang nakaupo sa likuran namin. Mukhang hindi sila nababahala at hindi tinatabla ng ingay mula sa mga bala at sigawan o sa bilang ng mga sugatan at namatay na taga-Ehipto na iniulat sa Al Jazeera o ipinapalabas sa telebisyon ng kapehan. Sila at ang kanilang mga kasamahan ay naglakad sa lungsod, nag-ispiya sa kanilang mga kababayan.
Biyernes ng gabi, bawat oras ay lumalala ang kaguluhan. Ang mga pulis at opisyal ng National Democratic Party ay walang pakundangan. Napakiyak ako nang marinig ang balitang three thousand boluntaryo ang nagkapibisig paikot ng Museong Pambansa upang pangalagaan ito mula sa pagnanakaw at paninira. Ang mga taong gumawa ng gayong hakbang ay tiyak na may mataas na pinag-aralan, sibilisadong tao, taliwas sa ipinaparatang ng mga taong tunay na sumira at nagnakaw sa Ehipto sa maraming henerasyon. Ang curfew ay nangangahulugang hindi ako makakauwi, kaya ginugol ko ang gabi sa bahay ng aking kaibigan na malapit sa gusali ng Parliament at Interior Ministry, isa sa mga pinakmagulong bahagi ng lungsod. Nang gabing iyon, ang tunog ng mga bala ay walang humpay. Nakatanaw kami mula sa bintana habang ang isang pulis ay malayang pinupuntirya ang mga nagpoprotesta, maging ang malapit na posoihan, umaasa marahil ng isang pagsabog. Sa kabila ng lahat ng ito, ang mga nagpoprotesta ay hindi nagpigil, bagkus pinaulanan ng palasak na matinding sigaw at mabagal na pagta sa mga tao ni Pangulong Mubarak. Hindi rin tinanggap ng mga tao ang talumpating binigkas ni Pangulong Mubarak. Sabado ng umaga, pauwi ako mula sa bahay ng aking kaibigan. Iniwasan ko ang mga bubog na nagkalat sa mga kalsada at naamoy ko ang bunga ng mga sunog ng nakaraang gabi. Ang militar na inatasan ng pamahalaan na patigilin ang protesta ay nakapalibot. Sinubukan kong makarating sa Tahrir Square upang masiguro kong ligtas ang museo. Isang nagdaraan ang nagsabi sa akin na hindi pinahintulutan ng militar ang pagpasok sa lugar, kundi sila ay magpapaputok. Tinanong ko siya ng nangamba, pinapaputukan ba ng militar ang mga nagpoprotesta? Sinabi niya ng nakatitiyak, hindi. Ang militar ng Ehipto ay hindi kailanman nagpaputok sa mamamayan ng Ehipto at hindi rin magpapaputok ngayon. Kapuwa naming hiniling na sana ay magkatotoo na ang militar ay papanig sa mga tao. Ngayong ang militar ay nagbabantay sa mga nagpoprotesta, ang puwersa ng pulis ay tuluyang nawala sa mga kalye na tila ba tinutuyo ang mga tao sa pagpipil sa pagitan ng kanilang presensya at mga kaguluhan. Ang mga armadong kriminal ay nagsulputan sa buong lungsod upang maghanap ng mga tindahang mananakawan at manakot ng mga sibilyan sa kanilang mga tahanan. Sabado ng gabi, isang grupo ang nagtangkang nakawan ang gusali kung saan ako namamalagi, ngunit hindi sila nakapasok. Ang mga lokal na boluntaryo ay bumuo ng mga komite upang labanan ang mga kriminal sa gitna ng puspos na damdamin na ang pamahalaan ay sadyang nanggagato ng mga kaguluhan. Sabado ng gabi, papunta akong Corniche Street sa Ilog Nile. Naglalakad ako sa kalye ng masaganang Garden City nang nakita ko ang isang babaeng umiiyak. Tinanong ko siya kung ano ang problema at sinabi niya sa akin na ang anak niyang lalaki na manggagawa sa marangyang hotel ay binaril sa lalamunan kahit hindi siya kasama sa protesta.
Ang anak niya ay naparalisa at papunta siya ngayon sa hotel upang humiling ng medical leave para sa anak. Niyakap ko siya at sinubukang pagaanin ang kanyang damdamin. Sinabi niya ng lumuluha, hindi tayo maaaring manahimik sa mga nangyari. Ang pananahimik ay krimen. Ang dumakan na dugo ay hindi dapat masayang. Sumasang-ayon ako. Ang pananahimik ay krimen. Kahit na ang pamahalaan ay patuloy tayong paulanan ng bala at tear gas, harangin ang internet access at putulin ang linya ng mga mobile phone, makahahanap tayo ng paraan para maiparating ang ating tinig sa ibang bahagi ng mundo upang hingin ang ating kalayaan at katarungan. Halaw sa The New York Times. The New York Times Company. Reserbado ang lahat ng karapatan. May lisensya sa paggamit.